Hello mga kapinatics, mga kalingap. So, <laughs> andito nga po pala si Kuya P. For today's video, wala po muna tayong reaction video. Kasi, andito tayo sa bansang France. So, <laughs> it's cloudy and medyo depressing weather. Pero, ito, dito kami ngayon sa side ng Normandy. And ito mismo, itong point na to is ito yung Point du Hoc na kung saan nangyari yung paglalaban ng Allied Forces at ng Germany troops. Kung napanood nyo nga po pala yung movie na D-Day, dito mismo nangyari yun. Year 1944. Sakop na lang.
Nasakop ng Germany. Nasakop ba o tinatry sakupin?
Nasakop din ang France, promise.
Ah, kaya galit ang mga ano eh. Taga dito sa ano.
Dito kami guys sa bunker. Pero wala akong nakikita bunker. <laughs> Grabe. Imagine nyo guys. Ito pa yung year 1944. Grabe, kakatakot naman. Grabe po. Grabe po dahil napakaraming mga bunkers dito na kung saan dito nila binabaril yung mga paparating na Allied Forces and all. And grabe.
Nag-avail pala kami ng Euro trip, guys. Isang bus kami na full of people nagta-travel together and pupunta kami dito sa countryside ng France. So yan po, mga kalingap, mga kapinatics natin dyan. Samahan niyo ako sa aking adventure. And ako nga po pala si Kuya P. Halika na, samahan niyo ako sa aking journey dito sa bansang France. So, hello Leute! Kakatapos na namin kumain dito sa El Omaha Restaurant. Siyang kinain ko sa steak and fries. And now, dito kami ngayon sa Omaha Beach po. OOTD ko nga po pala ito. Ang aking OOTD. And dito mga masyal-masyal lang kami dahil napaka-historic po ng lugar na ito, ang Omaha. Kung hindi po ninyo, para po sa dagdag kaalaman natin dyan, ang Omaha Beach po is grabe, marami pong mga nagpaalam dito, mga kababayan natin from the US and British. Dahil dito po sila, ang Allied Forces, kinalaban ang German forces natin. And nung World War II po ito nangyari, 1944 June in the D-Day. And thousands nga po ang mga nasawi dito sa lugar na to. And dito nga po sila dumaong. Diyan dumaong yung mga Allied Forces natin. And dito nila sinalubong yung German forces. And grabe nga po, napaka-historic po ng place na to and all. And grabe, mag-i-stroll-stroll kami muna ngayon dito. So, ano, dito din po pala shooting yung mga famous films natin tulad ng Dunkirk, Saving Private Ryan, and all. Marami pa pong iba. Grabe. So, ito na nga po, eh, no, mga kalingap, mga kapinatics natin. Imagine po ninyo na way back 1944 is dumadaong dito yung mga Allied Forces at nakikipagbarilan sa another side. Grabe, sila po pala mga kasama ko, mga classmates ko. Si Mary, si Elaine, si MJ, si Christoph, and si Sai. And nag-avail kami dito ng Euro trip. And grabe, dun po kami galing sa Point du Hoc. Kasi may mga tao din po dyan na nakipaglaban and inakyat po nila yung cliff na yan para mabawasan yung mga artillery forces ng German. Grabe. Famous landmark po ito. Grabe.
So, nabudol po kami dito sa museum. Papasok kami sa loob.
Ang dami po ng kabayo.
Sa halagang 7 euro. Hindi naman po kami mahilig sa history talaga.
Transported on floating platforms which were beached alongside the landing barges. Thousands of reinforcements continued to arrive.
Grabe, ang lawak. So, ito po guys ang ano, mga kalingap, American Cemetery, na kung saan nakalibing ang mahigit 9,000 na American troops na nasawi sa araw ng D-Day. Grabe. Dami.
We are currently 5 minutes away from our parking area. I would like to give you all a reminder that this trip does not cover for you to go into the Abbey.
So, hello Leute, mga kapinatics natin yan. <laughs> For day 2 po, papunta kami dito sa Mont Saint Michel. Ito, nakikita na siya. Nung kanina sa bus na video ko siya. At naglalakad kami ngayon papunta doon. Nagka-take kami ng shuttle. And ito, outfit check. Outfit check. Shoutout pala sa mga friends ko. May nag-comment kahapon, gusto daw nila makita yung mga kasama ko dito. Makilala na sa media. Ito, si Elaine, si Mary, and si MJ. MJ. Kaway, kaway. And ayun sila Christoph, tapos si Sai. Punta kami, naglalakad lang kami. Mag-take kami ng shuttle. So, ito na guys. Grabe. Wait. Montage natin. Grabe.
Nasaan na yung next batch? Hindi na focusing and then
Grabe, ang ganda niya guys. Ganda niya. Grabe guys. Ayan nga. Dito tayo sa malapitan. Mont de Michel. <laughs> Nalilimutan ko yung pangalan. Sabi nga nila guys, itong Abbey na to is ginawa no 8th century pa, 800 years. Grabe, year 800. And yung bishop daw, nagkaroon siya ng panaginip and sabi nga daw, nakita niya doon si Saint Michelangelo na pinipilit siyang gawin tong abbey na to on the top of the rocks. Grabe naman yan. Grabe.
So basically mga kalingap na mga kapinatics natin. May town sa ibabaw ng isla. Yan. Medieval and Gothic style. Grabe, no? Parang tayo bumalik ng mga panahong 800 century.
Et après, je te rappelle.
Oo nga eh. Ang bilis nila maglakad. So guys, malapitan. Yan yung pinaka-top-top na niya. Yan. Dito na kami. Nag-avail kami ng ticket. €13 lang. Papasok kami dyan mamaya. So, hello guys. Andito kami ngayon sa sikat na restaurant dito. Specialty nila yung omelette dito. Pero gusto ko i-try yung salmon talaga eh. Kaya, andito kami sa, anong tawag dito? Authentic French restaurant. So, ayan. Namomroblema po sila i-translate yung French sa English. Problemado, problemado po kami. Tignan nyo naman kasi oh. Ba't kasi ganito naman yung Gusto ko i-try yung salmon. Gusto ko i-try yung salmon. So dahil guys, nandito tayo ngayon sa France, natutunan din natin yung mga French word nila. Which is bonjour. Ano pa? Merci. Merci beaucoup. Thank you very much. Bonjour naman is, bonjour is hello. Ano yung you're welcome, Mary? You're welcome. Nalimutan namin. Bienvenue. Welcome. Welcome. Ano pa? Yun lang guys. S'il vous plaît yata yun, ano eh. So yun, grabe guys. Ito, pa another check to my bucket list, ang Mont Saint Michel. Naitayo siya nung 8th century pa lamang. Grabe, 800 years. Grabe yun, no? Eh, so, palaisipan pa rin sa maraming tao kung paano nila naitawid yung mga bato, yung mga pang-build ng building na yan dyan sa isla. Dahil nung times na unang panahon pa is tubig po yan lahat. Kasi isla lang siya na maliit and nababalutan siya ng buong tubig. Grabe. And usually pag high tide po, umaakyat yung tubig ulit dito. Grabe yun. Grabe. So, grabe. Nagkaroon kami ng wonderful time dito. Na-explore namin tong mini town, mini village kung tawagin nga. And grabe, isa pala siya sa mga, siya yung number 3 tourist destination po dito sa France. Grabe, oh. Ganda. Guys, may mga kambing din dito left. Grabe. Hindi masyadong mapakita ng hustisya ng camera dahil cloudy ngayon yung Mont Saint Michel. Pero grabe guys. Napakaganda talaga niya. Guys, no? Makikita nyo sa akin likuran yung Mont Saint Michel. Grabe. Napaka-famous landmark siya since 8th century guys. Sana kasama ko rin kayo dito pero unfortunately mahina signal, hindi po tayo nakapag livestream. So yun guys. Grabe. Welcome to France. Hello guys, last day na namin dito sa France. Try tayo nitong parang leche flan nila dito. Ang sarap. Mmm. Mmm. Yummy. Dito sa local bakery shop dito, ang sarap ng mga pagkain nila. Ayan. Ito. Dito kami ngayon sa Reims. Ano siya? Champagne capital of Europe. Grabe. Sarap. Sarap. Kakaiba sa panlasa. Sarap talaga ng tinapay dito sa France, no?
Isang oras na lang din, biyahe na rin kami pabalik ng Germany. Ang lamig na rin pala dito. Sana po nag-enjoy kayo sa aking dahil naisama ko po kayo sa aking munting trip dito sa France at sa may papayo ko lang din po lalo na sa mga OFW out there. Magkaroon po tayo ng work-life balance. Hindi lang po puro trabaho. Dapat nag-e-enjoy din po kayo habang bata pa po kayo. And ito na nga, habang may energy pa po makapag-travel. Yun. Mas maganda din po mag-invest sa sarili nyo para mas ganahan ka, magkaroon ka ng energy na harapin pa ang kinabukasan at ang future. <clears throat> Ganda man ng city center nila yun, ha? Grabe guys. Yan pala guys yung parang Notre Dame nila dito sa Reims. Grabe. Small version siya ng Notre Dame sa Paris. So yun guys, nais ko na paalam sa aking mini vlog, <laughs> mini travel vlog. Andito tayo ngayon dito sa Reims. And yun, pag-uwi ko po ng Germany, mag-grind po tayo ulit. Gagawa tayo ng maraming reaction videos, magla-live tayo. And yun, siguro na-miss nyo ako mga kalingap, mga kapinatics natin. Kaya bibigyan natin yung best natin para makapag-upload tayo ng maraming videos and all. So yun po. Ingat kayo dyan lagi. Ako yung magpapaalam na. Kuya P is in France. And cheers!